Kasama rin sa mga certified Swifties, si Julie Anne San Jose at Rayver Cruz. Ang magkasintahang kapuso na sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz ay nadagdag sa listahan ng mga kilalang personalidad na nanood ng The Eras Tour ni Taylor Swift. Ang mga bituin ng Sparkle, kasama ang mga kapatid ni Julie Anne, ay naglakbay patungo sa Singapore upang manood ng isa sa mga palabas ng parangal na mang-aawit at kompositor. Nagbahagi si Julie Anne sa Instagram ng ilang larawan mula sa konsyerto, kasama na ang dalawang larawan ng grupo ni Naya, Rayver, at kanyang mga kapatid sa loob ng lugar ng konsyerto. Nagpost din ang Limitless Star ng larawan ng kanyang itim at pilak na suot sa konsyerto at isang malapitang larawan niya na nagpapakita ng kanyang kamay na may numero labintatlo na pintado. Core memory, ang isinulat ni Julie Anne sa kanyang caption. Si Julie Anne at Rayver ay nag-date rin sa Coldplay concert sa Bulacan noong Enero ng nakaraang taon. Samantalang, ipinakita ni Rayver ang mga pahapyaw ng kanilang biyahe sa Singapore sa pamamagitan ng pagbahagi ng mga larawan ng kanilang grupo na nag-explore sa Hajiland. Hajiland Vibin, sabi niya. Maraming lokal na mga bituin ang kamakailan lamang na naglakbay patungo sa ibang bansa upang manood ng The Eras Tour ni Taylor Swift.